Oh my gosh. one hundred doon. So, magla-climb tayo doon. <sighs> Yan. thirty. Aray. Aray. <laughs> thirty lang. <sighs> Doon tayo. Dito. Dito ba? Wow. This is so good. Sa belly. Tapos dito. Ibababa ko yung camera. Okay. So, Hindi makita. Wait. Ibababa ko. Hindi nyo makita yung aking belly button. Ayan. So, ay. Why? Why natumba? So, ito guys, pampaliit ng ng mga ano dito, abs. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, one, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Wow, I'm tired. Ten. So, medyo malaki pa yung aking bell-bell. Tapos dito uli. Kita ba? Nakakapagod guys. <sighs> Aray ko. Seven, one hundred seventy. Gusto ko sana mag-push up. Dito. <laughs> Dito. Magpo-push up ako. Tingnan natin. Aray! <laughs> Yan. Three. Ah.
<laughs> Te, madulas ang aking pants. Aray ko. Pagod na ako. <laughs> Pagod na ako. Pagod na ang lola niyo. Uuwi na ako. Maglalakad na ako pa uwi. Aray ko. Ang sarap dito guys. Kasi makakapag-exercise ka sa gabi. So, yung aking susi at ito. Aray ko. Maglalakad na ako pa uwi. Dito ito sa kabilang sa kabilang ano unit. Doon kasi sa sa unit namin is maano mabibigat yung mga pang-exercise. <sighs> Ang sarap dito guys. Ang sarap dito mag-exercise. Ah, ayan. Ah, ah. Dito po to sa aming baba. Ayan. Ayan. Ay, ang sarap ng hangin, grabe. Yes. Aray ko. Parang gusto kong umupo dito. <laughs> I-reverse ko yung camera. Ayan. Uwi na ako. Medyo magalaw ang aking kamay. Ang aking kamay. Madilim. Madilim siya. <laughs> Ano guys, yung kamay ko magalaw. Ayan. So ito guys, ang ginagawa ko tuwing gabi is naglalakad. Pagkatapos kong ilakad si Mimi, pagkatapos kong ilakad si Mimi ng eight, aakyat ko siya, tapos bababa din ako at mag-exercise. Ang sarap nito matulog guys, in fairness kapag nakakapag-exercise ka. Sa ating mga nagkakaedad na, kailangan nating igalaw-galaw yung ating katawan. <laughs> Para pampalakas ito ng immune system. Immune system. So, aakyat na muna ako guys. At alas nuwebe na din, maliligo na. Tapos, matutulog na. So, papatayin ko muna kasi mamamatay din dahil aakyat ako sa left. <laughs> Dito ito sa back door. Akyat ako sa left. Hindi mabasa yung aking susi. What? Ay, grabe. Andito tayo sa left. Kapagod, guys. Sasakit na naman yung aking mga paa nito. Dito ito sa back door. Patayin ko ng ilaw kasi. Ay, nandito na ako sa aking pamamahay. <laughs> Nandito na ako sa aking pamamahay. Hindi ko makita yung aking pamamahay. Where is my glasses? So, ito na nga, guys. I'm so pagod. Nandito na ako sa aking mahiwagang kwarto. I'm so pagod. I'm so pagod. Inom muna ako ng tubig. Mm. Bakit ba itong camera ko is hindi gumagalaw? Tiyan, yan. <laughs> Kakain ako ng snack. Napagod ako, guys, sa pag-exercise. Mm.
Alam niyo guys, nagkakaedad na tayo. Kaya, kailangan natin pangalagaan yung ating kalusugan, yung ating katawan. Nag-i-exercise ako gabi-gabi kasi dito sa bahay, kunti lang yung trabaho ko. So, hindi ako pinagpapawisan. Masakit na yung mata ko sa kakagadget. Non-stop talaga yung paggagadget ko. <laughs> As you can see guys, na konti na lang yung damit ko. Ayan. Konti na lang yung itim ko, pinamigay ko na. So, ang naiwan ko na lang talaga na damit dito is yung ginagamit ko na lang. Yung mga damit na hindi ko ginagamit, so pinamigay ko na. Dahil sayang, ina-stock lang dito. So, ito talaga, ito mga pambahay ko, mga panlakad, panlakad. Ito pambahay. Ito mga pang church ko. Ayan. At saka dito, madami pa. Pero yung iniwan ko lang talaga kung ano yung sinusuot ko. Umalis na yung box ko. Lilipad papuntang Pilipinas ng Lunes sa Monday. So, hopefully, bago magkatapusan, matanggap na ng aking anak at ng aking apo yung kanilang pamasko. So guys, maliligo na ako. Thank you for watching. Babush.